Ito namang Bulkang Kanlaon, patuloy sa pagpapakita ng pagtaas ng aktibidad kung saan nakapagtala ng anim na volcanic quakes sa nakalipas yan na 24 oras. Kaugnay niyan, may mga balita dyan ang Star FM Cebu.
Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng anim na volcanic earthquakes mula sa Bulkang Kanlaon sa nakalipas na 24 oras. Sa pinakahuling monitoring, patuloy ang degassing sa bulkan at nagbuga ng 1,342 na tonelada ng asupre sa loob ng isang araw. Napagmasdan din ang plume o singaw mula sa bunganga ng bulkan na may taas na 300 metro na may katamtamang puting kulay at napadpad patungong timog kanluran. Bukod dito, naitala rin ang pamamaga ng bulkan o ground deformation, isang palatandaan ng patuloy na pagpasok ng magma sa ilalim nito. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level 2 ang status ng bulkan na nangangahulugang merong pagtaas sa aktibidad at may posibilidad ng pagsabog kung patuloy ang mga pagbabagong ito. Pinaalalahanan naman ang publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok at anumang aktibidad sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone ng bulkan dahil sa posibilidad ng biglaang pagsabog. Patuloy ring pinapayuhan ng mga lokal na pamahalaan at mamamayan sa paligid ng bulkan na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng otoridad. Samantala, sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Office of Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno III, sinabi nito na hindi pa rin sila nagpakampante sa kabila na ng pagbaba ng alert level status ng bulkan. Sinabi pa ni Sermeno na batay na rin sa nakaraang mga minor eruptions, ang pagbaba ng sulfur dioxide emission at ang pagdami ng volcanic earthquakes, isang palatandaan ng isang eruption.
So, based po sa ating experience sa mga nakaraang mga minor eruptions noong April 8 tsaka May 13, ang pagbaba po ng, ano, ng sulfur dioxide emission tsaka yung pagdami ng volcanic earthquakes ay palatandaan po na ito'y, ano, no, magkakaroon ng eruption.
Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.